Siyempre, kung saan de kalidad at mura, abe ko, kailangan pinupuntahan, lalong-lalo na ngayong ber months, abe ko, marami tayong pupuntahan na okasyon, abe ko, kaya tara, pasyal ko kayo dito sa may Eggy's Outlet, abe ko. Bago nga pala ako nakipagtigtigan terakan, abe ko, after ko nag-gym, abe ko, pumunta muna ako dito sa may Eggy's Outlet, abe ko. Kaya nga yung damit na suot-suot ko, abe ko, dito ko nga pala binili, abe ko, dito sa may Eggy's Outlet, abe ko. Dahil nga nabalitaan ko mura yung mga sapatos at damit dito, abe ko, kaya sinama ko yung pinsan ko, abe ko, para ibili na rin siya dito, abe ko. Ang dami nga nilang murang sapatos dito, abe ko, tapos napakaganda pa nila, abe ko, kaya pwedeng-pwedeng pangregalo to, abe ko. Located nga pala itong Eggy's Outlet, abe ko, sa Barangay Camachiles, Mabalacat, Pampanga, abe ko. In front lang siya ng SM Hypermarket, kaya hindi kayo mahihirapan maghanap, abe ko. Kaya naman ang pinsan ko, abe ko, hindi niya alam kung ano yung pipiliin niya, abe ko, hindi niya alam kung ano yung uunahin niyang hahawakan sa mga sapatos na pinapapili ko sa kanya, abe ko. Meron din silang sandals Nike dito, abe ko, na panglalaki at pambabae. Lalong-lalo na kung mahilig kayo sa mga sport, abe ko, meron din sila dito, abe ko. Yan nga pala yung mga bag nila, abe ko. Hindi rin naman mababasyo yung mga babae dito kapag pumunta kayo dito dahil meron din kayong mapipili, lalong-lalo na kung gusto nyo mga relo at mga pabango, abe ko, na may kasama pang Aqua Plus na tumbler, abe ko. Mahilig ka naman sa mga jersey short, abe ko, meron din sila dito, tsaka yung mga jacket and hoodie, abe ko. Kaya naman kapag pumasok ka dito sa may Eggy's Outlet, abe ko, panigurado hindi ka lalabas na walang bitbit, abe ko, dahil napakamura ng mga binebenta nila dito, abe ko. Starting price nila is 200 pesos, abe ko. Di mo na kailangan pumunta ng Thailand, abe ko, para bumili ng damit, abe ko, dahil dito pa lang sa Eggy's Outlet, abe ko, marami ka nang makikita dito, abe ko. Kaya naman hindi na rin ako nagdalawang isip pa na pumili ng maraming damit na bibilhin dito sa Eggy's Outlet, abe ko. Kaya ako pumili na rin ako, abe ko. At habang pumipili nga pala ako, abe ko, yung pinsan ko pumipili na rin siya, abe ko. Ito nga pala yung suot-suot ko nung pumunta ako sa Tigtigan Terakan, abe ko. Kaso ito maliit lang, abe ko, kaya pinalitan ko ng malaki, abe ko. Pero pinagpapawisan pa rin yung kilikili ko, abe ko. Pero kahit amuyin yung kilikili ko, abe ko, talagang babalik at babalikan nyo yung amoy niya, abe ko. Kaya naman, ayan, nahihirapan na tayong maghubad, abe ko, dahil medyo tumataba na naman tayo. Ang tagal na natin hindi nakakapag-running, abe ko. Meron din silang Havaianas dito at saka iba't ibang tsinelas, abe ko. Yan nga ipapakita ko sa inyo, abe ko, dahil medyo hindi ko alam yung mga tatak ng mga ibang pangalan ng mga nandito, abe ko. Kaya naman ngayon malapit na yung Undas at saka nagpapasko, abe ko, lalong-lalo na maraming Christmas party niyan, abe ko. Marami kayong mahahanap na mura dito, abe ko. Pang-exchange gift at saka pang regalo, abe ko, pwedeng-pwede na rin tong mga to, abe ko. Lalong-lalo na kung hindi naman maselan yung mga pinagpapalitan at mga pinagregaluhan nyo, <laughs> abe ko. Kaya nga tulad ng sabi ko, hindi ka pwede lumabas na walang bitbit, abe ko, dahil napakamura ng mga binebenta nila dito, abe ko. Kung mahilig ka naman mag-belt bag, abe ko, lalaki o babae, abe ko, pwedeng-pwede na rin sa inyo to, abe ko, lalong-lalo na kung mahilig ka rin mag-crop top, abe ko. Ayan nga, ang daming available dito, abe ko. Kung mahilig ka rin naman mag-running, abe ko, marami din silang binebenta dito na sando at saka sweatshirt, abe ko. Tapos may kapares pa sila mga medyas, abe ko, kaya hindi ka na mahihirapan maghanap pa sa iba, abe ko. Dito lang sa Eggy's, marami na, kumpleto pa, abe ko.
Minuto na nga yung nakakalipas, abe ko, hindi pa ata nakakapili yung pinsan ko. Abe ko, nung tinanong ko sa kanya, abe ko, yan nga pala yung mga napili niya na napakarami na. Abe ko, hindi ko alam kung sino na yung magbabayad sa amin dalawa nito. Abe ko, yan nga pala yung mga pambabaeng pang-sexy, <laughs> abe ko. Habang nagpi-fitting nga pala ako, abe ko, meron ako nasinyalan na, abe ko, na ispatan na sumisinyal sa akin. Abe ko, ito nga pala yung solid followers natin, abe ko. Naman pati yung anak niya, abe ko, tuwang-tuwa siya, abe ko. Hindi ko alam kung kilala niya ako, napapanood niya na rin ako, abe ko. At habang nakikipagkwentuhan nga pala ako, abe ko, yan nga pala yung pinsan ko, ang dami niya na napili. Abe ko, nagandahan siya dito sa mga short at damit ng Eggy's Outlet, abe ko. Habang kinekwenta na nga yung damit na napili ng pinsan ko, abe ko, ako naman kumuha ko ng short pang running at saka sweatshirt, abe ko, dahil napaka-presko ng mga damit na to, abe ko. Hindi naman pwede yung pinsan ko lang yung bibili ko, abe ko. Siyempre, pati yung sarili ko, kailangan meron din, abe ko. Kaya naman si Jose Rizal, abe ko, tignan nyo naman, napakaputing-puti yung damit niya, abe ko. Kaya habang nagpapakapagod tayo, abe ko, wag natin pabayaan yung sarili natin. Abe ko, kailangan bigyan rin natin ng mga mapormang damit. Abe ko, tulad ni tatay, abe ko, tignan nyo, nagpapakapagod siya, abe ko, para mabili na ng mga jersey short yung mga anak niya, abe ko. Kaya naman bawat minuto at segundo, abe ko, is mahalaga, abe ko. Kaya kung wala ka relo, abe ko, meron sila dito, abe ko. Open nga pala yung Eggy's Outlet, abe ko, ng 9 a.m. to 8 p.m., abe ko. Kaya ano pang hinihintay nyo, abe ko, pasyal na kayo dito sa may Eggy's Urban Lifestyle. Abe ko, located nga pala ulit ito sa Barangay Camachiles, Mabalacat, Pampanga, in front of SM Hypermarket, abe ko. Kaya maraming salamat sa suporta kay BAP SOY, abe ko, Motovlog, abe ko. God bless. Thank you. Bye.